Hello mga Ming! Ngayong araw, magluluto ako ng putong bigas. Isang espesyal na kakanin na hindi lang basta pagkain para sa asawa ko. Paborito daw niyang almusal at merienda ang putong bigas. Kaya ngayon, gusto kong lutuin ito para ma-perfect ko ang pagluluto nito bago siya magbakasyon. Isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa mga naalala ng kanyang kabataan. Tinakpan ko lang mga mi yung mga product na ginamit ko kay na-copyright ako ng 2 weeks. Nagtaka ako bakit ako na-copyright. Yung music ko naman na ginamit is no copyright. Nag-try lang ako, nag-re-upload ako ng video. Ayun, wala na siyang copyright. Ay mga mima, magkaroon ako ng challenge sa bahay nang natanggal ang PVC panel na ito. Talaga naman, nakakainis, kaya't nagdesisyon akong ibalik ito sa tamang lugar. Ginamit ko ang No More Nails, medyo risky pero sa tulong ng produktong ito, naging matagumpay naman ang aking DIY project. Nag-aayos din ako dito sa kwarto ng anak kong lalaki. Maliit lang pero puno ng potensyal. Gusto ko sanang gawing mas maaliwalas at mas magaan ang pakiramdam sa kwarto niya. Kaya naman, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano maglagay ng mga simpleng dekorasyon tulad ng anik-anik na nakapagbibigay buhay sa kwarto niya. Maglalagay ako ng mga hooks para sabitan ng bags at sombrero sa kwarto niya. Kadalasan mapabayaan natin ang mga gamit na ito at nagiging cluttered ng espasyo. Kaya naman, maganda ang ideya ng mga hooks kasi madali lang siyang i-install at makakatulong upang maging organized ang mga gamit. Siguradong makakatulong ito sa inyo para magmukhang neat at tidy ang mga gamit sa bahay. Kaya naman, masaya akong ibahagi sa inyo kung paano ko naayos ang problema ng hindi na kailangan ng professional. Sobrang satisfying na nakita mong naresolba mo na ang isang bagay ng sariling kamay. Di talaga mapakali si Mommy Mhedz, mga mima. Ganito talaga ako tuwing babalik sa trabaho ang asawa ko. Kung ano-ano ang naiisip ko, kung anong pwedeng gawin. Mamalayan ko na lang tapos na ang kontrata ng asawa ko. Ang saya nga kasi nauuso na ang vlogging. Ang dami ko nang naipakita sa inyo na mga simpleng ginagawa ko at kung paano ko ginugol ang mga oras ko kapag wala ang asawa ko. Ito na nga mga mima, tapos na akong mag-ayos sa maliit na room. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang bed niya.
Super liit lang talaga itong kwarto ng anak kong lalaki. Pinakita ko na ito sa mga nakaraang vlog ko kung paano ko na-transform ang isang 1BR to 2BR. Walang imposibleng bagay mga mima, basta't planuhin ng mabuti ang lahat.